Good afternoon, guys.
Good afternoon. Good afternoon, everyone.
First day here in Khiran Beach.
Nandito tayo ngayon beach here in Kuwait.
Napakagandang magkape dito, guys. Tingnan nyo. Nagdala ako ng kape. Yan yung at the back.
Coffee, magkape muna para mag-relax sa tabing
Yan ang cottage na inabangan ni Bossing. Family outing dito, guys. 3 days kami dito.
yan, kape.
Kaya malapit lang yung beach sa cottage.
Croissant.
Yan, nagdala ako ng kape para naman ma-relax ng konti ang ating mind sa tabing dagat.
Habang nagpapa tayo dito sa tabing ang madilim-dilim na, meron ng pagdilim ng panahon.
<laughs> Sana all. Sarap ng buhay. Paminsan-minsan naman guys, every year may outing naman sila.
Karaniwan dito cottage isa
Family outing ba sa beach. Habulin ang summer.
All view from here and
<laughs> Hindi na masyadong mainit kasi month of August.
hope you are more relaxing.
Hindi na masyado, guys. Mostly, ang pinaka
Today, sa beach.
summer na mainit dito is July.
Panyo yung mga cottage. Na mama?
Then, before end of August, maging okay-okay na siya, guys. Ayan, habang naglalaro yung mga bata, makipaglaro din tayo ng buhangin. Sarap maging bata. <laughs> Sarap ng kape sa tabing dagat. Thanks God at nakapag-relax kahit papaano. Thank you so much sa iyong pagsusupport sa aking video. See you in my next vlog. Thank you for watching and God bless us all. Love, love you all.